Aries, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, iwasan mo kung ang kadil ay ikaw muli ang gagastos, kahit maganda ang sinasabi ay magsasayang ka lang ng pera at oras, ituon mo naglang ngayong araw ang oras kung may deal ang minamahal o anak, dahil nasa kanila ang iyong gabay ng maayos na pakikipag-usap ang pinapahiwatig. Sa tahanan ang pahiwatig ngayong araw, kung may deal ang miyembro ng pamilya, sabihan mo na dapat may striktong ugali ng ligtas sila sa mga kalokohan ng mga kausap.
Sa trabaho ngayong araw, ay ipakita mo ang tunay mong kahusayan, at huwag mong ipadaan sa ibang kasama sa trabaho ang gustong sabihin, dahil baka ikaw pa ang maagawan ng swerte o pag-asenso sa hanap buhay. Gemini ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color yellow and color green, number 10, number 18 at number 29.
Taurus, ngayong araw ang pahiwatig ay may senyales na pwedeng magkaroon ng isang kausap na talagang mahusay sa pagsasalita o sa mga documentation, ay okay ang ganyang tao para sa iyo, basta laging may gagawin ka lang na pirmahan paggagawa ng paglalabas ng pera, at kaalaman ng matagal kayong maging magkasama, at ngayong araw ay maganda ang aura ng karisma sa mga kapamilya at kamag-anak, basta may deal, ay pakinggan ang kanilang mga sinasabi, nang makabuo naman kayo ng bagong idea, ng pagkakakitaan ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera ang pahiwatig kung may lalapit sa iyo, at pera ang hanap kung ibang tao, ay dapat na huwag pagbigyan kahit kakilala ng matagal na dahil away sa hinaharap ang pwedeng mangyari sa inyo tungkol sa paniningil. Sa trabaho ay maayos para sa iyong mga gawain, ang pagiging masipag sa mga ginagawa ay mapapansin ng ilan sa boss, basta ituloy mo lang ang ginagawa ng walang makakapigil, kung sa pag-asenso na pangarap sa hanap buhay.
Sa iyong kalusugan ngayong araw ang ay iwasan muna ang hilaw na kamatis, at mga kinilaw na pagkain at mga benorong ulamin, at lamang loob ng hayop. Magpapahina sa apdo ayon sa iyong gabay kalusugan mo ngayong araw. Libra ang kaibigan zodiac sign ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color green, number 24, number 36 at number 10. Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung nasa iyong isipan pa ang plano na makagawa ng negosyo, na para sa pamilya basta ay dahan-dahan muna, baka ikaw ay magastusan lang, ipunin mo muna ang iyong pera pag may isa sa pamilya na gustong magnegosyo, ay napapanahon na para makagawa ng pagkakakitaan, at ngayong araw ay bawal sa iyo ang pumirma kagad, pwedeng suliranin, o mahina ang pag-asenso ng mapipirmahan ang pahiwatig. Sa iyong pera ay pwede kang makatulong sa magulang at mga kapatid, at kung may extra kang pera ay bigyan ang mga anak na may asawa, nang mabigyan mo ng swerte sa nang pagkakaperahan sa kanilang mga gagawin. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na problema, dapat kang maging mas maingat ka sa mga sinasabi at pagpapaalam ng iyong mga karunungan, para ang senyales na suliranin, ay hindi mangyari mag-pokus sa mga gagawin, at nang makauwi ka sa tahanan ng masaya. Sa pagmamahalan, ay masaya malambing at may maligayang araw, na laging dumadami ang good energy sa tahanan, nang laging magkakasundo sa mga plano sa pamumuhay. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 9, number 31 at number 20. Cancer, ang pahiwatig ngayong araw, ay mas maging maingat ka sa paggawa ng desisyon, kahit may salita silang mabait ang kausap na tao. Nang malaman mo kung ano dapat na iyong gagawin, dapat lang malakas ang pakiramdam ng maging mas maayos ang buong araw. Sa kapamilya ay iwasan mong magalit ng lihim. Kung kausap ang mga kapatid kung magagalit ka, ay pwede kang mawalan ng aura ng swerte, sa ibang balak na gagawin ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay dapat kang maging mas maingat sa pagsasalita, dahil baka doon ka mapintasan ng ilan sa iyong boss ng lihim.
Sa pera ay pamilya ang unahin, dapat na mabigyan ng pera ng tuloy-tuloy ang swerte, ng grasya ng kaayusan sa pagkakaperahan, at kung magbibigay ka sa pamangkin ng pera ay mabibigyan ka ng bigla ang gastusan. Sa pag-ibig sa tahanan ay maligaya ang buong araw hanggat nasa iyo ang maunawain na ugali na damdamin, ay patuloy ang gabay na mabibigyan ng kasiyahan, ang pagmamahalan ng pag-asenso. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color white, number 12, number 19 at number 25. Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay wala kang na enerhiya maganda sa mga usapan, mas mainam na ipagpaliban muna ang iyong gagawin, na pakikipag-usap, nang ligtas ka sa gastos at mawalan ng gana makipag-deal, at kung may dapat kayong gawin ng mga magulang, ay inyong ituloy, dahil nandoon ang iyong masayang magagawa, nakasama sila ang pahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may dapat puntahan, dapat nasabihan mo na maaga sila makapunta, kahit pa malayong lugar ang usapan, ay puntahan, may magandang aura sila ng buenas sa magagawa ngayong araw. Sa trabaho ang pahiwatig ay huwag kang masyadong tiwala na magbigay ng mga kaalaman, gawin mo na lang ng sariling kahusayan, nang makakaiwas ka sa maiinggit at lihim na magiging kaaway, nang walang makapigil sa iyong pag-asenso. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number 25, number 10 at number 36. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may plano na balak na magtrabaho sa ibang bansa, ay naaayon naman ang iyong naiisip basta laging mas maingat, at kung may dapat kang kausapin na transaction ay okay naman na iyong ituloy, ang iiwasan mo lang ay gumawa ng deal sa dalawa ang kasarian, na lalaki mas malakas ang kanyang swerte sa iyo ngayong araw. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may schedule na dapat puntahan, ay mas maaga pumunta nang makakuha ng good vibes na magdudulot ng masayang araw, ganoon ang iyong sabihin sa kanila.
Sa pagmamahalan, ay simpleng araw na masaya at patuloy ang gabay, na magbibigay ng good energy sa tahanan, ng grasya ng swerte na laging masaya ang pamilya, at sa iyong pera ay mas maging masinop ngayong araw, dahil may kasamang swerte ang hawak na pera. Ngayong araw kung magagamit mo sa ibang pagkakakitaan. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 16, number 25 at number 19. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay maging maunawain, at habaan ang pasensya sa mga makakausap, nang makagawa ka naman ng ibang pagkakakitaan, at huwag ka muna gumawa ng pagpirma ngayong araw, mahina ang swerte, at kung gagawa pa ng ibang pakikipag-usap sa ibang tao gawin mo na maging striktong ugali, at doon mo makikilala ang mga dapat na pakikisamahan ang pinapahiwatig. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa pera ngayong araw ay bawal ang magpautang kahit may makiusap pa. Kung magpapautang ay pwede kang magkaroon ng kagipitan sa pera sa ibang gagawin, at magulang ang pwedeng tulungan pag pera ang usapan. Sa trabaho ay may senyales na konting problema, na pwedeng dumating sa iyo sa trabaho ngayong araw. Dapat na maging mapanuri at laging manigurado sa lahat ng oras, at nang ikaw ay makalihis sa suliranin sa trabaho. Dapat ay laging focus lang sa gagawin nang makauwi ka sa bahay na masaya. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color green, number 19 at number 5 at number 36. Scorpio, ngayong araw ay mahina ang aura ng swerte, sa mga bagay na pakikipag-usap, sa mga dapat na puntahan na deal puro paglalabas ng pera ang pwedeng mangyayari ang pinapahiwatig, at kung plano na gumawa ng pagkakakitaan, gumawa ka na pumunta sa mga seminar, na nagbibigay ng kaalaman sa negosyo, dahil madami kang pwedeng malaman na magagamit mo sa hanap buhay para sa iyo at sa pamilya. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pag-unlad, gawin na magpakasipag sa buong araw at walang masyadong gawin na kwentuhan, para maisulit mo ang iyong katalinuhan, na talagang mapapansin ka ng lihim ng iyong boss.
Sa tahanan, ay bawal muna ang bisita na ibang tao, dahil tukso sila ng gastos at ikakabagal ng swerte sa bahay kung may bisita na tatanggapin sa pamamahay ngayong araw. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 25, number 32 at number 19. Sagittarius, ngayong araw kung may kakausapin pa na deal kahit kamag-anak pa o ibang tao, ay dapat kang matuloy, dahil may senyales na pag-unlad ang magagawa ng iyong usapan, at maging maingat ka lang sa buong araw sa pagpirma ang pinapahiwatig, dahil walang pag-asenso ng maayos, sa ibang araw mo gawin ang pagpirma ang pinapahiwatig ng gabay. Sa tahanan, kung may pupuntahan ang minamahal ang mainam na iyong masamahan ng matapos ang usapan na maayos, at pagkatapos ay saka kayo gumawa ng pamamasyal, para maalis ang mga bad energy sa kalusugan ng bawat isa ang pahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ay pag-asenso ang pinapahiwatig, lagi ka lang manigurado sa gagawin at sa isasalita, at maging matyaga ang dapat gawin ng mas maaga kang mabigyan ng ikakataas ng swerte sa sweldo ang pahiwatig. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 10, number 18 at number 22. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig kung may kausap sa mga bagay na pwedeng pagkakaperahan ay huwag ka nang tumuloy muna, dahil mahina ang buenas na araw mo ang pahiwatig, at iwasan mo rin ang umayon sa kagustuhan ng ilan sa mga kapatid ngayong araw, para wala kang maging suliranin sa relasyon sa hinaharap sa iyong kapamilya, ang pinapahiwatig ng gabay kapalaran ngayong araw. Sa tahanan, kung may kausap ang miyembro ng pamilya, dapat mong samahan para makaiwas sa mga salitaan na pwedeng mag-away, at nang mauwi sa resultang maganda ang mangyayari. Sa paglalabas ng pera ay pag-iingat ngayong araw, kahit pa iyong kakilala na mayaman, ang kausap ay huwag kang magbibigay ng pera, nang makaiwas ka na mahirap kang makasingil at pag-aaway.
Sa trabaho, ay may kahirapan ang iyong araw sa mga gawain, gawin mo lang talaga na magtrabaho ng masikap, nang makagawa ka ng pag-asenso sa hanap buhay, nang makakatapos at nang wala kang problema sa trabaho. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number 36, number 22 at number 19. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay kung may gagawin, na importante kung walang involved na pera, ang deal na plano sa mga kausap, ay para makagawa ng pag-asenso, dahil may senyales ang kadil ay may aura ng swerte ang pahiwatig. At maganda rin ang pahiwatig kung magkaroon kayo ng plano ng anak na gumawa ng negosyo, ay gawin ninyo dahil okay ang inyong gagawin. May pahiwatig na bumisita sa magulang nang mabigyan mo sila ng grasya ng pagganda ng kalusugan, at sa iyong pamilya ay lalong maalagaan ang kalusugan, sa pagganda ang pahiwatig ng gabay. Sa trabaho, ay pag-iingat sa mga may kataasan ang posisyon, sa buong araw pag nakita nila ang iyong kasipagan at katalinuhan, ay pwede kang mas mabigyan pa ng tiwala sa mga gagawin, nang ikaw ay maging masaya sa buong araw sa hanap buhay. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 29, number 36 at number 10. Pisces, ngayong araw ayon sa iyong gabay huwag muna makipag-usap sa mga kapatid, kung may maliit na tampuhan, dahil wala pang aura ng pagkakasundo ng maayos, at sa mga deal mo ngayong araw, ay pwede mong magawa dahil may katalinuhan kang maayos kung iyong gugustuhin, at pag may pirmahan na gagawin, ay dapat mong maituloy dahil maganda ang senyales na pag-asenso ayon sa iyong gabay. At ngayong araw ay magandang enerhiya ninyo ng minamahal, kung gagawa kayo NGG deal ay mainam na maituloy ninyo, at sa iyong pera ay pagsisinop sa buong araw, para mas maipan mo ang mga swerteng pera. Sa pagmamahalan ay masaya sa buong araw, walang senyales, at maging mapagpasensya ka pa ng tuloy-tuloy ang grasya ng positive energy sa pag-iibigan, sa mga plano sa pamumuhay. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 29, number 5 at number 30.